Picture ka, picture ka. Picture ka ni. Picture ka ni.
Ali, ano yung picture video ya?
Picture, picture. Video ini, video.
Oh, game na. Oh, muna. Dapat gisa na.
Go, Fatima!
Fatima! Fatima! Fatima! Fatima! Fatima!
Silence!
<laughs>
Mahilig ko kayong kape, pero kasi.
Okay. Itatag ko na lang kayo. Pang video ini.
Ah, picture.
Makakaya, makakalapit siya.
Walang mga yan.
Agree, judges, bawasan tayo?
Sige, wa, bawasan tayo, bawasan tayo.
Oh, hindi.
Ayan, Ay, nakabisa kanini.
Naman.
Pwede na yan.
Lalo ya. Coffee.
Ali, ali, ala, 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 ala. Inuwa mo na, inuwa mo na.
Ever man yung kaya.
Di ba chaser ka?
Oh, ay, chaser.
Ay, kanino yan?
Chaser.
Dapat alam mo kanya eh. Dapat alam.
Ali, di yan chance.
Sige. Go, Fatima!
Fatima! Fatima! Tula ng gada.
Kasali ka! Straight! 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 Bottoms up, man! Bottoms up! Bottoms up! Bottoms up!
Oh, serious, serious, serious.
Oh, bottoms up na, bottoms up.
Extra water.
Ali.
Lalo kaya lasa yan.
Tama mo.
Baka po, tape ka.
Kung coffee lover ka, you hate the coffee after that.
Ang gaya kita coffee lover ka tayo.
Yung ratio na ng asin, yung meto nga baso, half teaspoon.
Mabalin yung maalat.
Kaya eh, safe here for the kidney.
At ita namang nurse eh.
Tama na ba? Tama na.
Oh, game. Straight mo na eh, para mayari.
Bottoms up!
Nakatapal mo naman kayo.
Oh, para kanino ya pa yan? Para kanino ya pa yan? Para kanino ya pa yan? Siyempre, tatagit ha?
Mapin.
Para kang Jaja.
Para kay I, ano yan?
Eh, pagugulan para inuman.
Sige.
Ko lang.
Bottoms up na, bottoms up.
Ems.
Alalahanin mo yung
Eh, grabe. Mapait ka pinagdaanan ng love life ko.
Ay, nag-statement ng love life.
Malasing na, malasing na.
Paano ba? Huwag kayo nag-aagaw ng moment, nagmo-moment ako.
Wapi, mapit na, bitter ya po.
Eh, side ko pa nga kaya kayo.
Mapaya pa talaga pinirasa ko kay love life ko, promise siya.
Sige, Pat, gumaga ka ta po, tane, gumaga ka ta.
Naka-get over na ang bagya.
Ya, ako ko pa fresh na fresh pa. O, sige, go.
Almost 4 months na.
Ay, talagang nagkukwento talaga siya.
Hindi pa nga nakatamo.
Ay, huwag mo kita sa kwento.
Ali, totoo man, masalimuot.
Testimonya pa. Ate, banta, milako, banta, milako.
Ay! <laughs>
Dapat ngayon mo na.
Ali.
Ali!
Mapangayun na din na kasi kanina yung lumangit niya.
Ali!
Sige na.
Lako tayo nga sige na kami.
Oh, sala.
Sige lang.
Straight.
Diba to? Bebeng.
Ala?
Hoy, pwede na. Sige na.
Wow, may
Bawasan niya pa, sige na. Sige na, bawasan niya pa uko kay.
Alang mama ko, alang mama ko.
Sige, after na niyan, mulay na ka, mulay na pilwal. Wow.
Ali, akmulan mo, akmulan mo na.
Ali, dapat palwala yung dila.
Wa, pala hindi na.
Tapos mamulay na ka pa rin. Once na minum ne, once na tuna keni, pwede nang isuka.
Ba, siyempre. Ang gali, ako rin malunos kaya kami. Make effort kaming magparang dalon, kimangwang kay.
Nag-effort
Oh, game na, game na. Serious na.
Wait, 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 wait.
Oh, eh tayo lalawin. Bala mo, Jenny Lynn, tayo lalawin.
Jezebel.
Ay, sige, yung kay ba?
Bata, kalago na pa mo.
Bakit?
Ay, makakulot ka ng bakyan. Makanano ka niya. <laughs>
Wow.
Wait lang.
Yan o ini.
Ang kulit.
Gisa na mo ang chaser din. Wala.
Pero darat kasi.
Ibuga mo kang jaja kay bat.
Mahal na tata.
<laughs> Okay. Oh.
Next. Hoy, ubusin mo to.
Buntis pa siya, buntis.
Ali, hindi, hindi. Di ba, ganti na kayo mo kaya kami, sige.
Ay, masakit ko pa nga.
Apa saya daw ka, di ba?
Kuya lang mga to! Lang mga
Ah, ano man? Ano bro eh.
Ay, ubos na yun.
Mapali pa mo.
Ali, ani,
Makanya na, makanya na.
Oh, dagdagan pa na yung kaya kayo. Ali, yapin na yan dyan ito.
Aliyabi na yan, dyan. Makanya rin nga inom ng fat.
Ah, da kanya ay inom yapin.
Wapi, ang katawan na inom ito.
Ay, sa bagay, mata siya pananding kanyan.
Yan.
Oh, suna, suna.
Dapat isa lang kaya kanyan.
Okay. Next.
Ay, pwede. Ay, pwede.
Ini.
Metong mo, metong mo.
Inom na. Bisa na meron.
Bata milabas na ka.
Ay, ini. Ate Pat, lemi mo niyo.
Ay, syempre.
Siya.
Marami siya naman yan, ganyan.
Ali, detang minom, syempre unfair, minom may fat.
Open. Oy, straight, straight yan ha, straight. Marakal yan niya.
Dapat all for one, one for all.
Basta, kaya hindi ka mamarang na. Halika ako.
Kaya maglele ako.
Salamat na.
Ay, ne, bago.
Kang MC yan.
Basta lang kita short ko ganyan.
Uy, dali na.
Okay.
Kunyari, seryoso na.
Oh, serious, serious.
Ew.
Hoy!
Shh. Ah! <laughs> Oh, next, next. Oh, syempre, oh, unfair, oh, minum lang. Oh.
Uy, ay, pakara ka naman eh.
Ops!
Oh, girls, ken Domingo magdala kay Lara, ne?
Uy, wag, wag, wag!
Ampalaya! Ampalaya
Ampalaya.
Awa, ampalaya natin.
Ba, Lara?
Sushi.
O kaya sushi.
Kaya ampalaya pang Lara.
Wow.
Albay, para ako. Ako.
Ha? Ha?
Doble isa. Uy, patugot na. Go, Lara!
Ah?
Parang ang Mark
Feel na feel na pa, oh. Magpiyak pa mo, magpa-charming ya.
Oh, sige, pwede. Oy!
Ops, ops! Dila, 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 dila! <laughs> Sara, tumbukan mo la. Masikan niya pa yung Sara kaya kayo eh. Dapat numbok na kayo.
Hoy, Gata! Huwag ka lalayo-layo dyan, ha? Pasalamat kayo, kaya
Thank you.
Oh, Emmeline. <laughs>
Wala mo na kaya naman kanina siya.
Yan man sa nenay ni, sa mag-domino.
Come on, Ems. Come on.
Kaya, kasi niya na.
Oo, ngayon eh.
Bakit nagdala din yun?
Magkape kayo eh.
Emmeline, isipan mo na mo, kailangan may inuman yan bago ako matanggap kayong obra.
Ako senior ka, pwede na mo eh.
O yan na, oo. Oh, dila, dila, dila. Dila.
Ate, Maria.
Okay. <laughs>
Dito ako man ka muna, dito ako, pagbigyan na.
Sige na nga, pagbigyan dyan. Ali, kasi may minum
Igata pa, igata pa. Ay!
Balo yo, ali ka mapait kami. Ali mapait eh. Maalat na.
Ika na.
Ali ka mapait sobra.
Ko.
I hear that. Yeah.
Yeah!
May atake ko.
Oy, gado! Oy!
Ali, paborin niya igada mag-internalize siya. <laughs>
Wa maging kanila.
Numiya ka mata ka nung electric fan.
Putang medyo, pwede kang ba?
Grabe, tiniyata ka.
Ali, Kenny, Kenny, eh pwede kang banyo.
Ali, kumanyo ka kay Kilwal.
Ako na minsan.
Ali, eh pwede minum Kenny.
Magnganga ni, kaya ba't push mo na ka kasi.
Ay, eh minum Kenny. Oh, game.
Sino ka muwata?
Ah, nino ba rin coffee lover eh?
Ay!
Ay na. Super espresso.
Uy, tantanong jaya mini.
Super espresso.
Ito yung
Ja.
Ala!
Ay, dati sa ano yung
Sige, sige, atin danom.
Basta mainom ya.
Oh.
Aliwa, danum yung magbisa.
Ay, buli, atin yung danam, dagdagan tayo.
Ano, lima na, lima na, lima na.
Ni, bilisan mo na, ni.
Ilabas memo.
Naku!
Dakal pala yung kakanan nyo, sumama kayong mangga eh.
Ate. Patala rin magtamburin din eh. Burikat ba natin ni Kim?
Oh, yung lingguan nyo!
Agyo mo yan!
Agyo mo yan.
Basta ubusin yan.
Sige.
Ituloy me, ituloy me.
Dapat hanggang Kenny kasi alas na ako Kenny memo.
Wah, ni eme papatod kindila.
Owa.
I magnganga ka.
Ano kaya ita? Dumalal na kayong dila.
Magnganga ka kini may pada.
Kenny.
Straight mo na minsan na, banta. Tapos na.
Tapos mamulan di na ka.
Balamihan ka kasi.
Misa mo, banta misa na sakit.
Takmang kaya mano.
Sige, go.
Mapait na?
Eee!
Good Junpyo.
Agli, agli.
Alita kini. Okay, game.
Naman talaga.
Jun Jun Pio.
One, two.
Ali, takmang mo eh.
Ay,
Go!
Wait, electric fan, electric fan, electric fan.
Brown lang moment.
Nanyuwari laso.
Kunwari, mama, kunwari, kay ba't mga kang balot? Eh, nakamagasin, oh.
Kalat na eh.
Balot na lang yan, di ka na mag-aasin, oh.
Kunan nyo na ako sisimbalot.
Next time, salitang balot, balot shake.
Ah, pwede ya, panang kita, inuman kita.
Gumagana
Sige, straight,
Ni,
yata yung
straight.
pambilisan mo ya kasi ni.
Panbilisan, may pitita dita.
Kaya ka makanyan.
Wa!
Yan, pwede dito.
Straight mo na, dali.
Oy, oy, oy.
Ops, ops.
Ay, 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 ay.
Ops, dito ka lang.
La, drama.
Wala lalabas, wala lalabas.
Agyo mo yan!
<laughs>
Bisa lang mo na dapat. Sana. Kasi hindi naman yun, pwede.
Sarili mo na eh, di ba?
Dapat minsan lang.
Sarili mo natin eh.
Wow. <laughs>
Bakit? Nang masabi ka?
Ay mo tapak kayo mo.
Pero may sumama lang.
Ikaw yung manggisan ganyan.
Hindi ah, Jenny. Tikman mo na yung nang ka.
Kape!
Itang tikman mo itang puro, itang lagi dadalwa.
Sabi nga mo.
O, game na, bata, mulitan na.
Wala mo alam kape.
Mabilis, mabilis. Actually, di, biwasan ko lang si di akala mo eh.
Ininom lang na, hindi pa yung mga ano. Hindi pwede na.
Mas malaki yan.
Ali, pwede.
Siyempre, isipan mo na rin nga, be mo.
Matanda na kayo kami madakaling
Wow.
Oo.
Sinungit ang...
Kena!
Oh, straight na ang gata.
Ta managyo ka kang Tatay Ado. Sige. <laughs> Ay, tay Nanay Lau. Ito.
Sana minumi gate.
Excited na, oh.
O, sige. Sige. Eh, may mix.
Eh, may mix.
Bawal.
Ali, tagan men danum ika, igada.
Pit na kayu pa nga.
Ni, inuman mu ne, banta milabas na.
Minum ka
Parang wala lang.
Mabilis,
Isipan mu na mu, toyo mu yan. Mabilis na, toyo mu yan.
Go!
Isipan mu na mu, ininom ing danum keng dagat. Makanta.
Ayan naman na kanyang kalat ing danum keng dagat, Ate Beth.
Alang kayabeng kape, ne?
Ali, inuman mu na ba?
Inuman me pa kay Bati Biede.
Mag-isa na yung tagan ni Gade.
Ali,
Ali, inumin na.
Paitan pitsilat ing danum karyapun dani.
Sige na, inuman mu na ba na milabas?
Go, ni!
Go, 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 go.
Ni, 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 ni.
Ati ka matagan.
Yeah.
Ba, pwede ka matagan?
May pag nalumalim dito, ako na din. Uber naman ito, ya.
Ay, oo na. May video ako mo yata.
Uy, next week, paghandaan niyo lang.
Ano yung next week?
Face off.
One next week ang bato.
Ay, ali. Boys, girls pa rin.
O, sige. Hindi kasi.
Boys, girls.
Ano pa yan?
Sige, sige, go.
Girls next week.
Isipan mu na mu deng abe mu inum de. O, syempre, dati kayu naman yan naman. <laughs>
Red Horse angan to, sige na, go.
Lumayan ko pa yun. Uy, hindi na magsalita.
Black
Go.
Sandali, eh, pa
Bilis na, ito mo na eh.
Pwede na ito, ating pametong baso.
Uy, Kel, pa tami.
Uy, tagan niya igada, guys.
Dita mo dapat, eh, mo niya kayo.
Painom pa.
Uy, tagan niya igada.
Sige, ni, inuman mu ne.
O, ni, game.
Ni,
inuman mo pa yan, nandun kami, bayo ka magkain.
Ni, isipan mu, the bar. Isipan mu, Red Horse.
Huwag yang emperador, manyaman ya pa kanyan e. Ikaw na yung magwala ng mayabang katawan.
Coke Emperador ka
Kaya hindi ka masakit na ini.
Yan, ni, ala yang hangover yan e.
Maraming araw mo, kaya may tsaka kami naman.
Inuman mu na ing minsan kaybat akmol. That's it.
Inyang college siya.
Op!
Sana eh. Eh, naman inom eh.
Ewan yun, no?
Ano ito? Medyo kaya po ito.
Lino, mas ka pa niyo. Mas ay,
<laughs> O, ay CR, ati CR Kenny.
Da pala ini niya ya CR.
Hoy, di ba pa there? Nataminis ke.
Oh, yan.
Oh.
Boys, boys.
Gade, gade, gade.
Hoy, inumin, iinumin yan. <laughs>
Ay, ay, painom nyo.
Iinumin yan.
Wow, minum
Mabe, ni makanyan nyo.
Yan na yung ulit.
Iinumin niya yan.
Ano dyan tayo kay?
Basta minsanan niya mo.
Wa.
Yan, ni.
Kayak mul kanita ni Ala, saya kayak mul.
Ni kasi magnanga kayo, mas shaking as buhok.
Eh, bisan lungog.
Lungob yan.
Lungob, talakad, talakad ka kasi, talakad ka, ba takmol mo na minsan.
Medyo kayo eh.
Parang lalaban yan. Lalaban yan kasi ano.
O, game na. Mumunta ako pa kayo. Munta ako pa Christ niyo.
Panasan
O, sige na.
Wala na magmayo. Tsaka yung kape, ito naman
Go na, eh. Go na, go, go.
Mga nakang balot po ata. Eh, naka magtiltil asin.
Nag-enjoy
<laughs> Wapi.
Go, ni! Go, ni! Bottoms up!
One, two,
two, O, bilang tama. One, two,
Takmol.
O, ako masigla, ako masigla. O, yan, ditak na yan, ah. Ali, sige.
May digest na.
Ali, may digest na ito. Ay, nalumon.
Manta kasi ulit.
Punta na ka rin, Joy, kay
Ay.
Wow, tara.
Ay.
Hindi ka po kape.
Okay, game.
Ang susunod, RC nga tingasin. Sige,
Pwede na yan.
Ay, ali, unfair ka rin kaya mo.
Sa mo na, ito mo na yung sabi ako.
Parito na namo, kaya ako di ko na inuwan niya.
Ah!
Bisaya.
Ay, dali na. Kaya kaya yan eh. Ngayon kami, as lang papel eh. Talaga, ano, may malambot lang.
Yung kaya, sige na. Hindi na.
Kaya next time, mas lang. Basta mas masaya.
As lamat kayo, Lara.
O, yan, yan. O, yan na.
Madoble ko kasi mas lamang pang mapatos. Go, ni. Ya ka man makikita kami. Mag-effort kami pa.
Oo nga.
Wala ne. Mas mature nila sa Marimlan eh.
Mas makain nga mapali.
O, bilisan mo.
Ate Chaser, isipan mo na.
Mapali pa ba rin
Isipan mo na.
O, yan ako masigla. O, yan na, yan na.
Sige.
Niya, Sani.
Mapali. Hindi mo sisipan.
Mumuli na, go.
I-motivate niya pa yung sarili niya.
4 na.
Ay, i-upload jogging kayo niya.
4 5.
I-upload jogging.
Munta ako pa Christ inyo.
Nini.
Hindi
Dapat ako na ni Ate Gado. Oy, ali.
Eh, lumata mo, lalo nung yan tatauli. <laughs>
Ni, go na.
Ali, ali.
Game na.
Di sa kami ni
Inuman mo na. O sige, inuman mo na, Pin.
10 seconds. 10.
9.
Every 10 seconds,
Sige, isuwi mo yung last yan, dagdagan de.
Sige, every 10 seconds, dadagdag nyo.
Bahala ko.
10, 9,
Lumata mo lalo pag itang last.
8, 7, 6, 5,
8, 5,
Pachinluan dagdagan tayo.
3, 2,
Wa, dadagdagan yan pag ano, hindi mo pa ininom.
1, 0.
Akmol. Dila.
Akmol, dila.
<laughs> Oh.
Ayan, okay, pwede na.
Oy, lakad pa dyan, ano?
tubig, tubig.
Oh, danom, danom, danom.
Dalam, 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 dalam.
Supplement na nung yan. Okay.
Oy, gado. Gado.
Okay.
Ganon.
Okay.
Okay,
Bintang. Basta, ay.
kailangan mo ma-video.
Grabe! Kaya mapait na alat niya.
Dali, dali,
Akpe.
Ay, makakaya, makadiri
dali.
Oy, dita ka mo ah.
lang.
Uy, yan kay tang
Ay, girls.
Sige.
danong.
Sama Santana.
Di ba coffee lover ka? O, hindi mo painom yun.
Eh, naka maging coffee lover pag inom eh yan eh.
Uy, naku
Yun yung mga yun. Ulit ako natin ko eh.
Di, okay na yan, okay na yan.
<coughs>
Ulit ako natin eh. Takang gat, takang sarang eh. Karaka. Yeah!
Diyan na yun.
Gado! Gado!
Oy, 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 oy!
Gado!
Oy, sige, talang kepa.
Wa, yan! Yan!
Yan, galan me, tagalan.
Okay, oh, maglele po ta, spray na kaya kayo.
Kaya ka man yung
Menu ulok yarong ko, ah. Lagi.
Yaman nyo. Lumakay, lumakay.
naka-projectile ba man yun?
Ha? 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 Ha?
Di ba?
<laughs>
Ayos mo isa asuka yun eh. Basta sulit ko na. Buri ka nga meron ka rin.
Ate, betak man eh.
Ayan, lasa, malat ya.
Makadiri.
Ay, malat ya.
Mapait.
Talagang asin.
Ali.
Eh, may manalasan ng kape.
Wala na ito makalasin.
Mumunta ko pa mo sa Bernardo po ta sa Equat. <laughs>
Ayan.
Mabait na naman.
Mapait
Malay
Makati bet patak na nga daw.
Tama ko na mo.
Ay, naku. Palagi ako mas marok ya lasa, uling marimlane.
Marimlan eh.
Eh, kada ka na pa mainim.
Dapat mapaling mapa.
Mapait yung malat na balas sa
Okay mo.
Makadiri ya.
Okay lang mo pilit, taba.
Minom di siya minom danan.
Haliya ako siguro mag-gargle kung kaya eh. Danuman po ang asin.
Ah.
Yan siguro sanay ako.
Napalala niya mga
Ala man, ala.
Hindi siya danom. Hindi siya danom.
Bisa me.
Ali, ita mong
Ah, dyan lang babalik niya. Diyan babalik niya.
aftertaste na, itang lasa kay bat.
Lenya babalik niya.
Ne?
Bisa na me.
Hindi siya.
Bisa nga.
Dapat i-dilute yung asin yung danom.
Wala may amura ka.